Manok. Kasi nakakalasing din to mga idol eh. Dapat talaga yung tinatansya natin, tinatansya. Kaya inubos ko to mga idol kasi medyo matanda na din yung aking pupurgahin. Yan mga idol, gabi na. Ngayon, mag ituturo ko sa inyo mga idol kung paano magpurga ng ating alagang panabong, yung ating pupurgahin. Tapos, ito ang mga idol yung ginagamit ko. Pinaka sulit, sulit, walang gastos mga idol. Pero kung may mga ginagamit na kayo na dati nyo nang ginagamit at mas okay naman din sa inyo, okay lang yun mga idol. Ito, share ko lang mga idol sa ating mga baguhan, sa ating pagmamanok. Yan, share ko lang mga idol kung ano aking ginagamit at talagang subok na subok na mga idol. Kahit saan ka pagpunta, kahit magtanong-tanong ka pa, talagang ayos na ayos mga idol pag ito ang gamit mong pamurga sa iyong mga, sa iyong alagang manok. Yan. Pakita ko mga idol kung ano ito mga idol ah. Wait ah.
Kunin lang, kunin ko lang mga idol ating.